Turing na hari ng himpapawid para sa mga hayop na lumilipad. Sumasagisag sa katapangan, lakas at pagiging malaya. Kalesa. Kalesa, ang ating pambansang sasakyan. Ang kalesa ay isang sasakyan, may gulong at hinihila ng kabayo. Ito ay isang simbolo ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas na sumasailalim sa ating pamana at tradisyon.
Lechon ang ating pambansang pagkain. Itinuturing ang pambansang pagkain ng Pilipinas, ang lechon. Ito ay hango sa salitang Kastila na ang ibig sabihin ay sanggol ng baboy biik.
Filipino ang ating pambansang wika. Ang pambansang wika natin sa Pilipinas ay Filipino. Dapat natin itong payabungin at payamanin pa. Tangkilikin at mahalin ang sarili nating wika.
Sampaguita, ang ating pambansang bulaklak. Ang, ang bansang bulaklak ng Pi- Pilipinas ay sampaguita. Maliit, maputi at mabango ito. Pwede itong gawing prutas.
Lupang Hinirang. Lupang Hinirang. Lupang Hinirang ang pambansang awit. Ang orihinal na tawag sa Spanish ay Marcha Nacional Filipina. Ang music ay kinukumpos ni Julian Felipe noong eighteen ninety-eight at sinulat ni Jose Palma noong eighteen ninety-nine.
Doktor Jose Rizal ang ating pambansang bayani. Ang buong pangalan ay Doktor Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Isa sa pinakatanyag na, na tagapagtaguyod ng pagbabago sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Kastila.
Iduol na ijong baba sa mic.
Ang bahay kubo ang ating tirahan. Ang bahay kubo ay isang katutubo na ginagamit sa Pilipinas. Ito ay gawa sa kawayan na itinatali na magkasama sa isang bangkis na bubong gamit ang dahon ng nipa.
Watawat ng Pilipinas, ang pambansang sagisag. Tatlong bituin ay katatlong kapuluan, kulay puti ay simbolo ng malinis na puso. Bughaw, simbolo ng kalayaan at pagkakaisa. Pula naman, simbolo ng katapangan. Walong sinag ng araw ang walong lalawigan na unang lumaban sa mga Espanyol para sa kalayaan.
Anahaw, ang ating pambansang dahon. Karaniwang tanawin ang halaman na ito sa rehiyon. Tumutubo ito sa mga subtropical na mga klima at mga masang-masang tropikal na lugar. Ginagamit ang mga dahon sa kugon at pambalot ng pagkain.
Mangga, ang ating pambansang prutas. Ang mangga ay may iba't ibang uri ngunit halos lahat ay hugis puso. Sumasagisag ito sa pagiging mapagmahal ng mga Pilipino. Masarap itong kainin hilaw man o hinog. At dahil marami ang produksyon ng mangga sa Pilipinas, dinadala ito sa iba't ibang bansa.
Perlas, ang ating pambansang hiyas. Ang South Sea Pearl o Philippine Pearl ang pambansang hiyas ng Pilipinas. Malaki, makinis at makintab ang perlas na ito. Ginagamit ito sa paggawa ng alahas.
Nara, ang ating pambansang puno. Nara, ang pambansang puno ng Pilipinas. Ito ay matibay at malaking puno. Ginagamit ang kahoy nito sa paggawa ng mga bahay at muebles.
Adto sa ha, adto sa ka na oh.